Isa na sa marahil ay struggle ng karamihan ay ang pagbibigay ng panahon sa Diyos upang manalangin at mag-aral ng kanyang salita. Ang nakakalungkot pa, kapag sobrang dami mong ginagawa, baka maituring mo pang isang malaking kaabalahan ang paggawa nito. Walang panahon o kalagayan sa buhay ng tao na hindi niya kailangan ng Diyos. Subalit may mga pagkakataon na tila nagiging kampante na ang tao sa kanyang kalagayan, kaya ang pangangailangan sa Diyos ay tila di na mabaka sa kanyang buhay. Sa mga pagkakataong nawawalan tayo ng panahon, ay dapat nating suriin ang ating kaugnayan sa Diyos. Hindi kaya bumabaling na sa mga bagay na pansamantala ang ating pagtitiwala sa Diyos. Nagiging kampante na ba tayo sa sariling lakas at kakayahan, kaya nawawalan na ng pananangan sa Diyos? Totoo na kadalasan ang ating inaasal sa pagbibigay panahon sa Diyos ay refleksyon din ng katayuan at kalagayan ng ating buhay espiritual. Kaya marapat lamang na suriing mabuti ang ating kalooban upang ang panlalamig ay hindi tuluyang maranasan. Naalala ko mga eksena noong kami nag-aaral pa. Merong hindi nakikinig sa klase at nagkukumahog na lamang kapag may exam. At pumapasa rin naman. Ang bawat pagpasa ay nagdudulot ng kaisipan na pwede naman pala ang ganitong diskarte. Ang pag-aaral ng salita ng Diyos ay hindi dapat ganoon. Sapagkat ang hangarin ng isang lumalapit sa Diyos ay hindi lamang kaalaman o ang katuparan ng isang daily habit, kundi ang paglalim sa pananampalataya at pagpaparangal sa Diyos. Ang sabi ng Bible, sa halip ay nagagalak siyang sumunod sa mga aral na mula sa Panginoon at araw-gabi ito ay kanyang pinagbubulay-bulayan. Kung ang paglapit mo sa Diyos ay tila isang mabigat na obligasyon na lamang at hindi na nagdudulot ng kagalakan at hindi bunga ng isang pusong nagmamahal, makikita mo na unti-unti kang manlalamig at masasayangan sa mga panahong ginugugol mo sa Diyos. Ang marapat na motibasyon ng paglapit sa Diyos ay pagmamahal. At ito ay lalo pang mapapasigla kapag nauunawaan natin kung sino ang Diyos at kung sino tayo. Alalahanin mo na ang panahon sa Diyos ay hindi lamang panahon para tuparin ang isang schedule. Ito ay panahon upang makaniig ang Diyos na nagmamahal sa iyo at nagnanais na maunawaan mo na ang buhay mo ay may higit pang layunin kaysa inaakala mo. Hindi nasasayang ang panahong iniuukol sa Diyos. Ito ay nakapagpapalago at nakapagpapatibay ng pananampalataya, nakapagpapaalala at nakapagpapatibay ng direksyon ng Diyos sa iyong buhay. At higit sa lahat, ito ay kapahayagan din ng ating pagmamahal at pagpapahalaga sa Diyos. Ibigin mo ang Diyos at paglaanan siya ng panahon sa bawat araw at asa ka pa.